Samantala, itinanggi naman ng Malaysian Defense Ministry ang umano'y mga ulat ng pagmamaltrato ng Malaysian forces sa mga Pilipino sa Sabah. Pero ayon sa ilan nating mga kababayan, pinagbabaril di umano sila ng Malaysian forces habang sila ay papalikas sa kaguluhan. Narito ang report.
Labis ang dalamhati ni Norhaya Asmada. Tatlo ang anak niyang sumama sa Sulu Royal Security Force sa Sabah. Ang isa sa kanila namatay sa bakbakan habang ang isa na may sugatan. Pero ayon kay Norhaya, hindi raw para makipaggera ang ipinunta ng mga anak niya sa Sabah, kundi para ipakita sa mundo na ang totoong may-ari ng Sabah ay ang mga taga-Sulu. Sa pinakabagong ulat ng National News Agency ng Malaysia na Bernama, aabot na sa 54 na tauhan ng Sultanato ng Sulu ang napatay sa Sabah, habang 77 naman daw ang nahuli at hawak ngayon ng Malaysian Security Forces. Laman din ngayon ng balita sa Malaysia ang isang lalaking edad 12 hanggang 15 na napatay umano ng Malaysian Forces, pero hindi pa tiyak kung siya'y Pilipino o Malaysian. Samantala, itinanggi ng Defense Minister ng Malaysia ang mga ulat na umano'y pagmamaltrato sa mga Pilipino sa Sabah. Wala rin daw crackdown o paghuli sa mga ordinaryong mamamayang hindi naman kasali sa bakbakan. Pero iba ang kwento ni Rogin Gafor na nasagip ng Philippine Coast Guard habang bumabiyahe mula Sabah sakay ng lancha.
Yung mga Malaysian soldier nagpa-fire sa amin. Parang massacre yung lahat ng civilian.
Dahil sa dumaraming Pilipinong lumilikas mula Sabah pabalik ng Tawi-Tawi, nakaambang magdeklara ng state of calamity ang lokal na pamahalaan ng Simunul. Yan ay para magamit ang calamity fund sa pagtulong sa mga evacuee na walang matirahan at nawala ng kabuhayan. Sa pag-asang masosolusyonan ng gulo, nagpulong sina Interior Secretary Mar Roxas at Sultan Bantilan Esmail Kiram II. Alam daw ng kuya niyang si Sultan Jamalul Kiram III ang pag-uusap. Ayon kay Roxas, napag-usapan nila ang disengagement o pag-alis sa Sabah ng Sulu Royal Security Force, pero itinanggi ito ng Sultanato.
Sabihin na lang natin na nasa paloob sa disengagement.
That is not the word of Bantilan Ismail Kiram. That was a word proposed by Secretary Mar Roxas. And you know, of the possession of the Sultanate of Sulu, kung disengagement lang at walang principle involved, mahirap naman yung gano'n.
Para sa Unang Balita, Mav Gonzales reporting.